Guys, ari naman kami subong sa tunga sang lawod. Time check is 5:20 morning, AM. <laughs> Morning na, may AM pa. So guys, eto na naman kami. Medyo maalon-alon, mabalod. Ayan, dagko sang balod. Oo. Kabay pa nga may grasya. Grasya miyas. Makapalit sang, makabakal sang bugas kag kinahanglanon sa sulod sang panimalay. Ano guys na. Update ko na lang kayo kung may kuha. Sana may kuha. Guys, wala pa kami kuha. Easy, easy. Guys, waay kami kuha. Ang amon kuha, mga lumot-lumot. Tapos na. Tapos na. Bata. Ha? Karon pagkuan, karon. Pwede na, no. Ay, hindi makita mo. Ara. Thank you, Lord. May grasya kami. Mga 4 kilos. Estimate ni na, estimate. <laughs> 4 kilos. May kabakal na kami sa amon nga bugas. Yan lang, guys. Ito. Puli na kami. Halin sa dagat, nanagat. Mapuli na kami. Malayo ang amon. Lakton ni na siya namon. Halin sa baybay pakadto sa amon. Amo ni ang alagyan.